Pero bago yung uh, more mo, batiin muna natin.
Okay, alam ko yan. Siyempre.
Vic and Pauleen, congratulations.
Congrats! Healthy baby girl.
Congrats!
Congrats!
Nanganak na po si Vic, mga kaibigan.
Si Pauleen!
At
Ang aktres at T V host na si Pauleen Luna Sotto masayang ipinasilip sa publiko ang larawan ng mga lips at pisngi ng kanyang bagong panganak na baby girl. Nito nga lamang nakaraang Martes, January twenty-three ay nanganak na nga si Pauleen Luna sa ikalawang baby nila ng asawang si Bossing Vic Sotto. Bandang alas siyete umano ng umaga nang isinilang ni Pauleen Luna ang kanilang bunsong anak ng mister na si Vic Sotto via cesarean section at baby girl nga ulit ito. Matapos manganak ay masaya namang ipinasilip at ibinahagi sa publiko ng T V host at aktres na si Pauleen Luna sa kanyang Instagram account ang napaka-cute na bagong panganak niyang baby na kung tawagin niya ay Mochi Girl. Bagamat ang mga lips at cheeks pa lamang ng kanyang baby girl ang kanyang ibinahagi sa publiko ay talaga nga namang mapapansin na natin ang cuteness nito dahil sa matatambok nitong mga pisngi at mapupulang mga labi. Sa isa pang larawan na ibinahagi ni Pauleen Luna sa kanyang Instagram account ay makikita naman natin ang kanyang mister na si Vic Sotto na nakaalalay sa kanya. Makikita din natin ang kanilang panganay na anak na si Tali na may bitbit pang bulaklak para sa kanyang bunsong kapatid. Ayon sa caption ni Pauleen Luna ay talaga nga namang napaka-sweet na ate umano ni Tali sa kanilang bunso. Samantala, bumuhos naman ang pagbati mula sa mga netizens ang panganganak ni Pauleen Luna sa kanilang bunsong anak ng asawang si Vic Sotto. Sa ngayon ay hindi pa ipinapakita ng mag-asawa ang mukha ng kanilang anak pero marami na agad ang excited dahil sa mga ipinakitang larawan ni Pauleen Luna na animoy napakaganda nito dahil sa lips pa lang ng baby ay bakas na ang ganda nito.
Magandang umaga po sa inyo lahat at bago lahat, congratulate na rin po namin si Bossing, aking kampanyero. Congrats! Congratulations, Bossing! Naku, nasusunod namin sa blessing.
Muna nga pala namin yan, Dabarkads. Do you want more?
Pero bago yung uh, more mo, batiin muna natin.
Okay, alam ko yan. Siyempre.
Vic and Pauleen, congratulations.
Congrats! Healthy baby girl.
Congrats!
Congrats!
Nanganak na po si Vic, mga kaibigan.
Si Pauleen! Si Pauleen ang nanganak.
At Pauleen ba? Pauleen! Congratulations! Bouncing baby girl.
Congratulations!
Congrats, Ate Tali! Ang laki.